Ayan.
Tatanungin po natin siya. Ito ha, magsilbing ano to, paalala po namin ito sa OWWA para po sa mga nagtatrabaho sa abroad.
Ang ganda. Ang ganda niya, di ba? Comment kayo guys kung nagagandahan kayo kay ate OFW.
Kasi ang atin po, iniiwasan po natin na mapahamak po kayo. Paano po mapunta kayo sa mga pasaway na employers?
Buti nga mabait yung employer niya, no?
Katulad po nito. Hindi po tourist ang visa niya.
Pinapauwi siya.
Siya po ay talagang trabaho po at talagang yan lang po yung kanyang gagawin po, pagtrabaho bilang isang kasambahay.
Hindi din naman ipagkaila talaga, napakaganda din niya.
Okay? So ngayon po, ano ba naman itong ito? Okay, dali lang. Okay.
Hindi ko alam kung saang ano to, saang bansa galing to.
So tingnan po ninyo si ate. Ate, lapit ka ng konti sa akin.
Yun, no?
Trabaho niya sa bahay.
Titigan nyo guys, napakaganda, di ba?
Ano sa tingin niyo po ang pwedeng mangyari sa kanya? Oh, ayan, tingnan niyo po.
Diba?
At ate, taga saan ka?
Ang ganda niya, ang ganda.
GenSan po.
Taga GenSan. Ilang taon ka na?
Taga GenSan pa siya.
25.
25. First time mo mag-abroad?
Kababayan ni Mrs., taga GenSan si Mrs. eh.
First time mo. Hindi ka ba natakot na ganyan ang itsura mo? Pupunta ka ng Saudi, magtrabaho ka sa bahay?
Taga GenSan, oh. Ang ganda niya. No choice talaga.
Oo.
Kahit sabihin natin ano, alam mo sa totoo lang.
Ilang buwan ka lang sa amo mo?
2 months and 18 days.
2 months and 18 days. Tapos pinauwi ka na ng amo mo. Lagi kang inaaway. Na testelo siguro yung amo mo siguro sa iyo. Ano ang mga experiences mo doon? Buti wala pa nangyayari sa iyo. Pero meron ka na ba nararamdaman?
Wala naman. Oo, yung ano, kasi yung tatay lapit ng lapit, tapos pumupunta sa kusina kahit lumalabas ako, sumusunod din naman.
Kaya pala.
Tapos ano, yung sabi niya, punta tayo magpalaro ng bata. Pagdating doon sa palaruan, yung mga bata, may bumabantay pala. Tapos ako, dinadala niya ako, sabi niya, balik ka, punta tayo doon. Ganon. Hindi pala ako magbabantay ng bata, sinasabay niya ako kung saan.
Kaya pala.
Oo, nakita mo? <laughs> Ate, tayo ka nga ate. Tayo ka nga ate, tayo ka. Nakita ninyo si ate.
Sexy, oh.
O, ayan o.
Sexy, ang ganda pa, no?
Nagkatrabaho sa bahay. Diyos ko. Nakatawag pansin po sa akin ito si ate.
Di ba?
Ate, ako'y natatakot para sa iyo.
Oh. Sa ganun di ba, isipin mo
Real talk po tayo kasi alam ninyo, yung katulad po ninyo, na talagang takot talaga na talagang, Diyos ko, ako'y natatakot sa iyo.
di ba sa panahon natin ngayon talagang maganda ka man o hindi ka naman masyadong itsuraan, may itsura ka lang.
So, ngayon, bukod doon, ano pa yung mga naranasan mo?
Kung kailangan mo talagang mag-ibang bansa para sa pamilya mo, gawin mo yon. Kahit sobrang ganda mo pa.
Tapos yun, pag ano, umuwi, kasi pinauwi ng ano,
Kasi, alam mo kung bakit? Kasi isa lang ibig sabihin dun,
Pinauwi na ng amo.
opo, ng babae.
mahal mo yung pamilya mo.
Talagang, oo, natatakot sa iyo, nagselos sigurado yun.
Yun yun eh. Diba?
Tapos sabi ng babae, balik ako ng agency.
Hmm?
Pero sabi ng tatay, hindi daw ako payag, uwi na ako ng Pinas. Kaya pinauwi.
Buti na pinapauwi nga siya, no?
Hindi talaga sila papayag na ibigay ka sa iba.
Mm-mm.
Kaya nga sa ano. So, ngayon ate, itong gagawin natin, ha? Okay. So, ate, ha, tama na yung pag-abroad mo ng ano. Marami namang ibang trabaho.
Pinigilan niya yung abroad.
Huwag na sa bahay, ha? Natatakot kami para sa
Diba? Diba, in fairness naman, maganda rin naman talaga siya.